Okay, ayun. So hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong uh, video motovlog. So motovlog tayo for today's video kasi uh, sinubukan ko yung bagong biling mic adapter or yung bago nating biling mic adapter sa Shopee. Uh, tinatry ko lang kung uh, ano nga ba yung uh, output nito, no, kung goods ba or hindi. And uh, natry ko na rin naman siya sa uh, amin dun sa malapit. Pero try natin siya ng malayuan and uh, tignan natin kung maganda nga ba yung results or yung resulta. Okay, so meron nga pala akong good news at bad news sa inyo guys, ano. Uh, dun muna tayo sa uh, bad news. Kung saan uh, yung F B page natin na Master Moto Basic uh, na merong twenty-nine thousand followers is nahack. Yun, no? So nahack yung page natin, nakakalungkot lang. And uh, ilang years na rin sa akin yung page na yun, and uh, marami tayong followers doon na natutulungan or natuturuan. At uh, sayang lang kasi sa isang iglap lang eh nawala yung page natin. And uh, okay lang yan, so nangyayari talaga yung mga ganong bagay. And uh, dito naman tayo sa uh, good news. Sa good news naman tayo. So overtake lang tayo dito. Okay, so sa good news naman tayo guys. No, kung naririnig nyo na malinaw yung boses ko ngayon, so yun yung good news natin. Dahil uh, nakabili na nga pala tayo ng mic adapter para sa GoPro natin, no. And uh, like what I said sa mga last vlog ko, <laughs> English, no? Tulad nga ng uh, sinabi ko sa mga vlogs ko nung nakaraan, eh hindi lang tayo magpo-focus sa uh, pag-tutorial, no? And uh, syempre dahil mahilig tayo sa motor, so bali uh, magmamotovlog din tayo dito malapit sa amin para naman maigala ko kayo uh, sa lugar namin. And uh, ayun. At uh, sa mga pupuntahan ko pang magagandang lugar, so syempre mahilig din tayo mag-ride, so kailangan uh, recorded every moment, di ba? Captured every moment. Iyon. Okay. So pasya lang tayo dito sa Kongdadong Dam. And uh, ikot tayo dito sa uh, Gatchawin.
So tabi muna tayo dito. Ayun na ta, meron nga pala akong gustong i-share sa inyo guys, ano, uh, konting uh, konti lang naman. Kung saan uh, magre-resign na tayo sa ating trabaho and uh, magfo-focus na tayo sa uh, pagbablog. So bali magiging full-time uh, uh, full-time na yung or, or marami na yung oras natin sa pagbablog, ano. And uh, ayun, so sana suportahan nyo yung journey natin as a full-time vlogger, no? Uh, tulad nga ng sabi ko, uh, hindi lang tayo magfo-focus sa pag-tutorial. So syempre, kaya bumili tayo ng GoPro, eh magmo-motovlog din tayo. Okay, so sana uh, tuloy-tuloy nyong suportahan yung channel natin, no? Oh, para para naman maiba. And uh, para hindi tayo magsawa sa puro tutorial, uh, tutorial. So syempre, okay. May nangangampanya. Eh, tayo tayo dito. Layo ng inikutan nila. Pwede na siguro. Alright, pasok. Uy, may balloon. Okay, no, saan na ba tayo? Okay, ayun, uh, tulad nga ng sabi ko guys, ano. So, sana uh, suportahan nyo yung channel natin uh, sa pagbomotovlog, uh, hindi lang sa tutorial, and uh, mag-upload pa rin naman tayo ng mga tutorials. So, kumbaga, imimix lang natin yung uh, channel natin para naman eh sa mahilig mag uh, ayan, sa mahilig sa motovlogging, eh hindi kayo mainip, di ba? Okay, so bali hanggang dito na lang siguro guys, ano, and uh, update ko na lang ulit kayo kapag uh, maganda yung resulta natin and tayo ng magandang content.